Tao po. Sino po yung ano? Sino po yung may handa? Yung may handa po. Magkikipamiesta sana ako. Nandyan yung may ano? May birthday. Pakitawag na lang, te. Pakitawag na lang. Sabi mo, magkikipag ano ako, magkikipag-birthday ako.
Uy, Janet!
Pwede akong ano, magipamiesta? Pwede. Saan yung may-ari? Yung may-ari ng pagkain. Ah, kayo?
Ako.
Pwede. Happy fiesta, no? Sige na. Nagugutom kasi ako, galing pa ako Angeles eh. Okay lang. Ah, sige. Salamat ah. Ate, lagay mo na lang dito yung perito, no? Yung kaya mo lang ilagay, no? Tapos dito na lang yung ulam, no?
Tamba lang.
Ano yan?
Dito yung ulam. Dito mo lagay. Perito.
Ano pirito?
Kahit ano. Tapos dito na lang yung ulam, no? Hintayin ko na lang dito, no?
Sobra ka na!
Kahit anong ulam.
Oh, meron pang isa!
Ha? Hindi, dito ko lalagay yung saging.
Ano saging?
Ngayon na, nakita ko saging. Lagay po ko saging, no?
Eh di ba sobra ng kapal na mukha mo?
Ito po yung doon, no?
Sige kuya, iba pa rin yun doon.
Iba yun doon. Sige. Okay lang.
Saan po kayo kumukuha ng kapal ng mukha?
Piyesta po.
Idol.
Pwede pong manyad kaya diyang.
Pwede po, pwede po kina. Manyandok na ko po.
Ah? Hindi, kayo na lang po nakakaya eh.
Ay!
Hello po.
Magsiaron ka?
Opo eh, oh. Okay lang po.
Sige po.
Sige po.
Kunin niyo na po lahat.
Sige, ikaw na lang, te. Yan. Medyo mainit eh. Salamat po na, happy fiesta po, no?
Gusto mo talong?
Na? Okay lang po.
Hindi totoo yan.
Ay, po niya
Grabe, ang bait nyo dito.
O, ito, gusto mo pa?
Emotional damage!
Kahit ano na lang. Kanin na lang yan, sige.
Ah, kanin.
Oo. Kanin. Thank you, te, ha. Relax ka lang, te. Huwag kang mataranta. Kalma ka lang.
Gago!
Okay na po yan.
Okay na?
Okay. Anong pangalan mo, te?
Kyla.
Kyla.
Sana all.
Okay na? Asa na? Ay, okay na. Okay na po. Ay, grabe. Ang dami naman, ah.
Oh, nagko ang lagayan. Paano hindi marami?
Oo. Oh, grabe, ah. Salamat, ah. Hello po. Ay, ate, may hinahanap po ako. Yung, ano, yung handa niyo po, pwede po magipamiesta? Pwede po. Okay lang po. Ay, salamat po, ano. Wait lang. Palagay na lang po dito yung ulam po, no? Oo, okay lang po. Tapos po, kapag may pirito po, dito na lang lagay, no? Kung ano lang po yung kaya nyo pong ilagay, no? Sige. Ay, ito po. Sige po, wag po kayo mahiya.
Uso sa ating mga Pinoy ang tinatawag na pagsasharon o pagte-take out kapag uma-attend ng mga handaan.
Happy Fiesta po. Sige, te, kain ka lang ng kain. Baka kainin pa ng iba yan. Mukhang masarap yung pinipirito nyo da. Wala pa pong luto dyan? Mukhang masarap yan, ah. Eh, hello po, Bob. Eh, hello po. Happy Fiesta po, happy Fiesta po.
Bola lang yan.
Hello, mother. Hello po. Ay, sige po, balot ko na mo po. Binalik yung plastic natin, guys. Pinalitan naman ng styro. Lupit nila dito. Uy. <laughs> Ang pambansang Shanghai. Ang pambansang Shanghai. Uy, fried ba? May anak na fried chicken. Dakal po salamat na. Happy Fiesta po na. Maraming salamat po. Thank you po. Pasok na ako dito.
Ate, pwede magtanong? Saan po yung may handaan dito?
Lahat po.
Maraming tao doon eh. May pagkain doon?
Oo, sa amin.
Pwede mangingi?
Ay, no, hingi ka na sa
Sige, ano pangalan ng nanay mo?
Oh, wala si mama. Ay, pakalo niya ba yung daddy ko?
Kanino tayo pwede mangingi pagkain dyan?
Alam mo, may hawak na bata.
Oo.
Pahingi ng pagkain na.
Ah, sige.
Tamba lang.
Ate, pwedeng may pamiesta? May pamiesta po, pwede? Pwede po. May pagkain.
Po, pwede po.
Ah, thank you po.
Oh, hell no!
Saan po yung pagkain niyo? Po? Hindi, mangingi po sana akong pagkain. Opo.
Dami!
Ah, doon po. Doon. Ah. Ito po, pabalot na lang ako, tayo lang.
Opo, sige po.
Ah, may pirito kayo?
Wala man po kayo.
Wala kayong pirito?
Dito po sa kapitbahay namin, magtanong kayo.
May pirito po kayo? May pirito kayo dyan? Pirito? Oo.
Yung mga nagsharon!
Asan?
May Shanghai ka dyan?
Ha?
May Shanghai ka?
Oo, meron. Oo.
Ay, pang Sharon.
Balutin mo ako ng hiwaga ng iyong pagmamahal.
Ay, wah! Nano yan? Nano ka nagyo? Big show?
Ano big? B.I.G.
<laughs> Ay, thank you na.
Shout out kay Boss Vincent sa mga kasama ko.
<laughs>